Ay, talaga kakain na muna yung mga seniors.
Chicken.
Kakain na muna. Ayun.
Ang gran.
Mahal pang kwan? Mahal pang Anggiran
Yan,
Sisig.
120. Ano sisig? Sisig.
Tofu.
Ay, hindi ko alam yung tupo.
Kaldereta. Beef kaldereta.
Ito na lang, kaldereta. Ah, wala na po. Naku, sabi na nga pala.
Yun pa naman gusto namin, yung wala. <laughs> Eh, talagang kakain daw muna. Kakatapos lang kumain, kakain daw na uli. Talagang ano, ginutom sa kakapadyak. Yan. Ginutom. Ginutom din yung ano, napagod din yung ano namin, yung mga bike. Nagarahe. O ano na?
Wala.
Wala.
Ayaw nyo kumain?
Ayaw nyo? O sige. Di, ano na, diretso na tayo. Okay, diretso na tayo. <clears throat> Okay. Ayaw nila, ayaw.
Kaya aling pinang na.
Ayaw nila eh.
Wala po ano.
<laughs> Ano pa, sumisigaw pa yung ano. Sige. Diretso na kami talaga. Wala nang ano, wala nang kainan. Diretso na ito. Okay. Bye-bye na, bye-bye, bye-bye.